Alamin naman natin ang sitwasyon ngayon dyan sa Divisoria sa Maynila kung marami na ang pumupunta para po mamili ng pangregalo, pang-aginaldo ngayong malapit na po ang Pasko. Naroroon si uh, Naomi Tiburcio. Rise and Shine, Naomi!
Rise and Shine, Aljo, andito tayo sa bahagi ng Santa Elena Street sa Divisoria kung abala yung mga nagtitinda sa pagbubukas ng kanilang mga tindahan ngayong umaga. No? Dito sa bahaging ito, tahimik dahil hindi pa nga nagbubukas yung ilang mga tindahan. Ito'y dahil ito yung bahagi ng Divisoria na ipinasara ng M P D noong linggo dahil sa hindi pagsunod ng minimum health standards. Dahil dito, Aljo, nagsimula na mag-ikot ang kapulisan at ilang marshal ng City Hall upang ipaalala sa mga nagtitinda at sa mga customer na sumunod sa minimum health standards. Mas mahigpit na ang pagbabantay dito sa Divisoria lalo't matapos na mismong palasyo ang nagbabala na maaaring ipasara ang mga tiyangge na hindi susunod sa minimum health standards. At bago nga mag-alas sais ng umaga, nagsisimula na magbukas yung mga tindahan dito sa Divisoria. Ngunit di tulad ng, ng uh, dati, nabawasan yung mga nagtitinda dahil may mga nalugi nitong pandemya. Yung iba nga nasa ibang bahagi ng Divisoria, nagsisimula ng patok o nagsisimula na magbenta ng patok na Christmas decorations at mga pangregalo. Pero sabi nila na bagamat dumagsa yung mga mamimili noong weekend, matumal na uli yung dating ng mga customer. Mahal daw kasi yung kuha nila sa kanilang mga supply kaya mahal din yung kanilang tinda kaya't nahihirapan din silang magbenta. Di tulad ng dati kapag paubos na yung kanilang mga stock, nagsisimula ng magtaas ng presyo ang kanilang tinda. Ngayon, sagad na ang kanilang benta. Yung isa nating nakausap na stall owner nagbebenta ng school supplies, nagsimula na o nagsimula na ding magtinda ng mga kagamitang pangpasko dahil wala pa ngang face-to-face classes. six A M pa rin ang simula ng kanilang operasyon. Katulad ng mga mall dito, alas sais ng gabi din sila nagsasara, ngunit hindi pa rin sila makabawi-bawi sa benta. Lahat naman na nandito sa Divisoria nakasuot ng mask, ngunit bibihira tayong makakita ng mga nakasuot ng uh, face shield na, nagtiti na mga nagtitinda at mga customer. Ngunit ang uh, Department of Health ma mariing nagbabala sa pagkakahawa ng sakit, lalo na sa mga matataong lugar kahit pa nakasuot ng mask at face shield. Aljos, ayon sa kapulisan, patuloy na mag-iikot ang M P D upang bantayan yung pagsunod sa minimum health standards at sa oras na mas maging disiplinado daw yung mga nagtitinda ay maaari ng payagang magbukas sa mga tindahan dito sa Santa Elena Street. Ang pakiusap lang ng mga nagtitinda dito ay sana'y payagan na silang magbukas sa lalong madaling panahon, lalo't hindi pa sila nakakabawi ngayong holiday season. Ito muna ang pinakahuling balita. Balik sa iyo, Aljo.
Sa bansa. Maraming salamat, uh, Naomi Tiburcio.